Good morning everyone! For today's video, ayan, nasa labas tayo guys. Ayan, tingnan niyo yung ating paligid. So, ayan, may gagawin tayo at samahan niyo ako. Ayun na yung mga dahon o nangalaglag. Oh. And uh, today is minus four. Ang lamig, guys. Malamig na malamig talaga ngayong araw na to. So, ayan, titingnan natin yung mga dahon. Ayan guys, yun yung ating garden. Ayan oh, yung kahoy natin. Maliit na lang yung mga dahon ang natira. Ayan. Eh. <laughs> Ayan guys, oh. Yay. <laughs> Yung kahoy na, guys. Look at that. Hmm. <laughs> Oh. Tingnan nyo yan guys, yung bahay namin. Ayan, punong-puno ng dahon. Dito din, oh. Punta tayo dito sa kabila. <laughs> Agoy! Yan. Grabe ang, ano, oh, si sunset. Eh, si sun, sunshine, sunset ba yan? Yan. Ayan guys, pupunta tayo dyan. Nandito ako sa kapitbahay. Ayan, puntahan natin yung boat kasi yung tinabo namin na ano. Ano ba yung tinabo namin dyan? Ano ba pangalan yun? Ayan, ang among gitabunan guys, na boat na puno na sa tubig. Amo ang kahoy guys, wa nay dahon kanang isa ka punuan. Luoy kaayo. Tan-awa pod ninyo ang akong bulak o luoy kaayo kay gitugnaw. Oh, napaisa o wala na. Kaluoy napagyud guys oh. Hmm? Ayos na na oh. Oh. Kaluoy. Awa ni tan-awa ning dahon guys oh, ni pilit. Oh. Oh, nag-ice. Di na siya dali-dali makuha. Oh. <laughs> Hastang pilita gyud. Hmm? Hmm. Testingan ako limpyo ganina, di madala sa silhig. So ayan na guys, pupunta tayo dun sa baba. Tanggalin na natin yung tubig na nandyan sa ano, sa boat. Oh. <laughs> Oh, ang kahoy na po, wala na yung mga dahon. Ayan, limpyohan na po na ako ning kuan diri oh. Amohang hagdanan oh, puno na nas lapok. Na nagdry na gyud na.